Dami palang bunga ngayon, no? Kalakasan. Ayan, maliwanag, oh. Dapat pala may tagatanglaw. <laughs>
Ay. Oh. Hawakan mo.
Bakit di ba lalaos to?
Lalaos ko pa niya.
Ito pa, oh, yung dalawa, oh.
Kukuhanin ko pa yan.
Oh.
Oh. Oh, dali. Ito pa.
<laughs>
Siyahan na ngayon si Ote ang malaki nito.
Oo.
Tapos makalawa, pitasin.
Oo, sa makalawa yan. Pero isa. Dapat pala maraming crate.
Oo.
Para hindi na ibinababa. Dumudumi eh.
Dumudumi nga. Maganda nga rin ganito. Hindi na matrabaho pa pag punasan.
Oo, oo, nako, matrabaho.
Pero mo isa-isahin mo yan.
Kaya kailangan nakakalat yung mga crates dito.
Vlog. Kamera ako, kamera. Ganda.
Kumuha kang crates, dali.
Kuha ka doon.
Oh, ganda rito, oh.
Masama na ubos.
Yan, tapos na po ang pitasan dito sa lugar na to. At sa susunod, mas maraming mapipitas. Dahil hinalaw lang namin yung talagang malalaki. Ito yung unang bugso ng pamumunga. At mga ilang araw kaming pipitas dito sa unang bugso dahil marami pa ang maliliit na bunga. At itong upo, base sa experience namin ay bumubugso na hanggang tatlong beses kapag talagang alagang-alaga at maganda ang panahon.
Namumukalkal na ako. Init. Ikaw na kaya, ano, tapos na ba kayo?
Marami pa daw.
Marami pa daw, malaki. Malaki, ano eh, talagang ano ko na lang sa Yan, kita pa yung ano yan.
Ito na po ang napitas namin sa aming Mayumi at nakaka 1,000 ng mahigit. Siguro aabutin ng 1,200. Ito po ay galing sa dalawang balag.